Ah, andito kami ngayon sa ano, sa isang shelter, uh, bomb shelter dito sa school ng aking pamangkin na si Liam. So, ayan. Dito yan, underground. So, ito yung makikita niyo sa loob. Parang spacious naman siya. Yan, may ano, may aircon. Parang, ayan, meron ng kutsyon. Hmm. Uh, may mga kahoy-kahoy rito. Hindi ko alam kung ano bang subject ang meron dito. Pagka, tapos ito meron C R. And then, meron pa dito sa kabila. Ayan. Puro mga kahoy-kahoy. Kung ano man bang subjects yun. Yun lang, uh, guys. Pinakita ko lang kung ano yung sitwasyon sa ngayon. Kasi yung sa kanila, sa building nila, maliit lang yung ano, yung shelter, tsaka yun din, basement din siya. Pero kaya lang walang pinto. Dito, may pinto eh. Mas safe. Thank you for watching.